One, two, three, come on!
Yuvan! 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 <laughs> Yuvan!
Mama keep calling you.
Oh, wow. Let's open it. Mama La gift to Yuvan. Open, please. Open, please. Open, please.
I'll open.
Put it down. It's dusty. What is that? Oh, wow. That's all Yuvan's box. You can wear this one today.
Wash.
Nah, it's fine.
I'll just take it outside.
Yeah. I want short. No, that's cute. That is cute, Mama La. Thank you. Say, <gasps> oh, when you are 3 and 4 years old.
Where did she buy that?
America?
Okay, cool.
In America?
In US. Very nice. Thank you, Ma.
What happened? Can you get the ano, hair comb? Hair comb. I'm gonna brush your hair. Ikyang, auntie, and Bunshot. Nangalan na, ta sakit na piman.
Ano, Martina, amo ko nun ang angan to ka.
Ulo kami la, mampahil la, no, 11 la. Lola.
One.
Two. <laughs> Oh yeah, I have two eyes.
Ay,
Ate Melay is here. Say hi, Ate Melay. Ay, shy, shy. What's that? Sinulat-sulatan mo na yung papel ni Ate Melay.
Hindi. Hindi.
1 week na akong absent, tita.
Ganun. Bakit?
Masakit yung paa ko.
Kasi, anak ko, gusto-gusto mo nag-a-absent, Kale.
Ba?
Gusto-gusto mo nag-a-absent?
Hindi naman po, pero masakit yung paa ko. Dati maaga ako magising, no? Ginigising ko pa si Mela, pinalo-palo.
Pinapalo ka, ate.
Pinapalo ko si Mela.
Ako nga, nung umuulan, pinipilit ko si Papa pumasok ako, pinapag-absent ako.
<laughs> Loko-loko yun, papa mo.
Yaw daw.
Malakas din yung ulan ay tita.
Umiyak pa ako.
<laughs> Sino kamukha ni ano, ni Bunso? Si Marinette.
Parang
Ikaw rin.
Ako?
Yung sabi ni
Sino kamukha si Caleb? Ang lakas ng genes ni ano eh, ni Jean.
Parang Melay ate.
Melay ba?
Tita, tignan yung pangit ni Mela, oh. Wait lang.
Ganon?
Masusunod din. Ay,
Saan nakuha ni Mela yung mata niya pala? Ba't singkit? Aya?
Oo,
<laughs> Go up there. Ito oh, pang breakfast, ano, masyadong matamis at saka may peanut ha, kung may allergy yung ano. Ito, oh, huwag mo nang bubuksan. Dapat bili tayo ng ref.
Oo, ate.
Bili tayo ng ref. Tapos i-ref muna natin bago buksan kasi wala na. Madami pang chocolate sa ano. Ito kay Uncle Bandong to eh. Ito kay Kuya Tonton to.
Ay, okay.
Ate,
Ito kay Kalen.
Ha?
Asan yung kay Kalen? Saglit. Ito, kay Kuya Eric to actually, pero binamigay. Kinuha ko na lang. Labhan nyo na lang siya na maigi. Tapos pwede mong gamitin baby bag
Oo, ate.
or kung lalabas kayo, ganun. Ano. Ito, gamitin sana ni Yuvan kaso masyadong mainit. So, if pupunta si Caleb sa Boy Scout, pwede to.
Oo, ate.
Ganyan yan.
Ayan, ayan.
Ganyan.
Ah.
Hindi niya na kailangan kumuha ng kumot. Pasok lang siya dyan.
Parang nasa medyas ako, tita.
<laughs> True.
Oo, nasa medyas ka, ano.
True. True. So this one, from Tita Melay, ito to Melay, from Tito Juret and Tito Eric.
Wow, thank you, tita.
And this one to Caleb from Tita Juret. May pangalan ho. Excuse me, my son. Excuse me.
Inapakan niya.
Boy, excuse me, my son. Not that one. And then to Caleb from Tita Juret. Actually, over-over ako eh. Uy. Ay, ka-angel pala to.
Ay, hindi mo na ibigay, ate.
Ano na, daan ko na lang pag uwi ko.
Tapos, kay Angel din ito. Okay, Caleb. Malaki na kaso eh, malaki yung
God.
Ah,
ganun lang lalaki niya.
Yay! Parang may space pa siya sa dulo. Mama.
oo, anak, maganda kasi lalaki ka naman.
Kung makuan sana yung
Tago mo muna.
Oo.
sukat ko.
Pagaling mo muna, ayaw mo magka-infected din.
Mm. Thank you, tita. Thank you, anak.
There you go for my little manet.
Thank you po, tita.
Manet, manet.
Wow.
Maliit, maliit.
Ang problema, pang winter
Siyempre, anak.
Siyempre, baby.
yan.
Oo.
Kailangan pang malaking suot. Pangbaran niya.
Ah, 6 to 12 months.
Yeah. Ilang months na siya?
Ayan din.
2 months, yeah?
Oo, ate.
And this one too. 6 to 12 months. Pang sakto ang winter niya.
Ayun. Kaya nga, ate. Alam, cute.
Pa-overuse mo yan na. Huwag mo kukunin yan.
Oo, ate.
And this, ano to?
1, 2,
Ano, how much? 9 months.
9 months.
Kaso pang winter.
Ang ganda-ganda.
Kailan ang winter?
1, 1, 2, 5,
Nitong June, ate. Ah, okay. May dress ulit na.
Pero hindi ata kasya eh. Pero tignan mo na.
1, 2,
Kaya nga. Ang ganda, oh.
Tita, alam ko yung magkakasya dyan.
Wow.
Ito oh. Ito kay Caleb. Sa akin, yung mga walang from from sa akin to ha.
Wow.
Ito kay Kuya Caleb and this pant.
Ah. Oh.
Ayan. Kasya, kasya.
Terno.
Opo.
Kasya ba siya sa mana?
Ay, opo.
Ha?
Opo.
Terno. Si Mama ay mahilig sa terno. Ayan oh.
Kami.
And there you go for baby.
Okay.
Huwag mo na lang ilagay ito. Ganon lang.
Oo, ate.
Oh, di ba?
<laughs> Ang cute. Alam, meron pa siyang ano.
Ay, ang cute.
Huwag mo na lalagay ito kasi summer.
Oo, ate.
Panglamig lang yan na, tita.
Huwag mo na lang siyang lagyan ng sando. Bahala ka.
Mm-mm.
Oh. Panglamig lang.
Oh, yeah. This one, I think from Tita, ano, from Tita Joret. It has name on it. To Caleb. Ay, green din.
Oo. Green.
Yay!
Actually, ganyan kasi ang ano.
Gamitin ko sa bulsa. Ay, may costume pala.
And to Melay.
Ay, yan ang hilig ni Melay.
Ah, kikay eh. Kikay si ate eh.
Kikay. Ang ganda niya.
Pareho kayo ni ano, pareho kayo ni sino nga ba yan?
Ganyan din. Ako.
Danaya.
Danaya.
Pero ano siya, orange siya, pero ganito din yung design.
Mm.
So, ito, i-ano natin, i-bili tayo ng ano, ng kuan.
Mm.
Ref.
Ref, i-ref muna natin yung mga yan. And then, tsaka natin buksan.
Okay.
May freezer naman dun si tita.
Oh, it's not really working, so melted.
Freezer.
So, i-freezer muna natin.
Oh. Mm.
Yay!
Tita, anong English sa inyo yung supot?
Supot is plastic. <laughs>
Plastic.
Supot.
O, tama nga naman, anak.
Bigyan mo na lang si ano, si mama mo.
Ah, ate.
Ma, ako magbigay kay Lola.
Ah.
Ma, bigyan ko.
Magbigay ka na lang.
Ito. Ito?
Bigay ko to kay Uncle, ano pa.
Oo.
Ibigay ko to kay Uncle Angelo rin sa yung mga padang kasi si Nanang, yung mga gamit niya nandun sa
Ah.
Mama, may ibibigay ka pa kay Lola?
ano, sa kabila.
Sige, isa anak. At bibigyan ko din si Maymay.
Meme.
Oo. Oh, tignan mo yung ulo ni Yuvan, anak.
Ito yung kay Ate Excuse me, Yuvan. Ay, Meme ba?
Alright.
Okay. Thank you, thank you.
Sige, sige.
Mi, nakalimutan naman ni ate yung cellphone niya. Give mo kay tita yung cellphone niya.
Bye-bye! Thank you!
Bye.